Ating bibidyohan. Oh.
Huli ng Skylab.
Huli ng Skylab. Malalaking mamali.
Tilapia yun, oh.
Yun. Ito po ang lawa ng Laguna. Yan po ang mga fish pond. Oh. Makikita nyo po ang aking mga kabagis sa Ilocano, sa Tagalog, mga kapatid, sa iglesia. Oh. Shout out po, mga followers.
Don't forget to subscribe.
Oo.
Don't forget to
Oh, don't forget subscribe. Huwag niyo po kalilimutan. Oo.
Pindutin lang ang notification bell.
Oh, ayan po pinagkuha ng fish pond. Oh. Ayan po ang mga building ng Makati at saka ng Pasig Ortigas. Oh.
Ano, tatama.
Ang tawag po dito sa amin sa isdang iyan ay mamali. Sa Metro Manila at parteng Pangasinan Norte, ito po ay Imelda.
Big head.
Yung iba naman ay big head dahil malalaki ulo. Oh.
Para titikaw.
Ito po ay <laughs> Diyos ko po, Rude. Alay sa Batangas eh, pagkakainam eh. Oh. Ayan. Yan po inalagaan ng 3 buwan. Oh. Shout out po. Shout out po, mga followers. Ito ang alaga ng aking kaibigang isda, mamali. Oh, kung tawagin dito sa amin sa Laguna ay mamali. Sa Maynila ay maya-maya. Oh. Ang lalaki po niyan, oh. Ilang buwan pong inalagaan sa fish pond ng lawa ng Laguna. Shout out po, follower, shout out.